Welcome to the next chapter of Salamangka. Don't forget to like and subscribe for more.
Sa mundo sa loob ng Bulkang Mayon, isang engrandeng piging ang idinaos ng kaharian ni Daragang Magayon. Ang buong palasyo ay nababalot ng ningning ng mga bituin at mga kandila, habang ang mga panauhin ay masayang nagsasalo-salo, tinutugtog ng mga musikero ang pinakamalambing na awit ng kanilang kaharian. At ang hangin ay napapabango ng mga bulaklak na tanging dito lang matatagpuan. Nakaistilong tradisyonal na kasuotan sina Amihan, Malaya, at Sinag, mga prinsipe at prinsesa ng Salamangka, na may taglay na pambihirang kapangyarihan. Si Amihan ay may kapa ng malambot na seda na kumakampay tuwing siya'y kumikilos, tila'y sumasabay sa kanyang kapangyarihan ng hangin. Si Malaya, na nasa gilid ni Amihan, ay may mas matibay na kasuotang may mga simbolo ng kidlat, nagpapakita ng kanyang bilis at kapangyarihang makapangyarihang kidlat. At si Sinag naman, ang nakakatandang kapatid ni Amihan, ay nagliliyab sa ganda sa kanyang kasuotang may mga detalye ng apoy, na tila dumadaloy mula sa kanya at nagbibigay ng init sa kanyang paligid. Nang pumasok silang tatlo, agad na napansin at naguluhan ang mga tao. Ang kagandahan ng kanilang kasuotan at ang kanilang mga kakaibang kapangyarihan ay umagaw ng pansin ng lahat ng naroon. Ang mga mata ng mga panauhin ay nagniningning sa paghanga, at ang kanilang mga ngiti ay nagbigay ng pagsalubong sa tatlong makapangyarihang nilalang ng Salamangka. Ang gaganda ng kanilang mga kasuotan. Parang nababalot ng kapangyarihan ang bawat hibla, bulong ng isa sa mga kababaihan habang pinagmamasdan si Amihan. Subalit, biglang natahimik ang lahat. Ang atensyon ng mga panauhin ay napako sa gitna ng bulwagan nang dumating si Daragang Magayon. Siya ay lumakad ng marahan, ang kanyang presensya ay puno ng otoridad at kapayapaan, na parang ang mismong Mayon ay nagkatawang tao. Ang kanyang suot ay simpleng tradisyonal na kasuotan, ngunit ito'y nagliliwanag sa ganda, na tila nababalot ng biyaya ng mga bathala. Nagbigay pugay si Daragang Magayon sa kanyang mga panauhin at pinasinayaan ang piging. "Maligayang pagdating sa ating taunang pag-alay ng respeto sa Mayon," wika niya. "Ito'y ang ating pasasalamat sa kanyang walang sawang pagbibigay ng buhay at proteksyon sa ating kaharian." Nagbigay ng kasiyahan ang piging, may mga pagtatanghal ng sayaw at awit, at masayang nagtagpo ang mga taong matagal nang hindi nagkita. Sina Amihan, Malaya, at Sinag ay masayang nakihalubilo, nagbahagi ng mga kwento ng Salamangka, at naramdaman nila ang pagiging isa sa mga tao ng kaharian.
Pagkatapos ng piging, ang lahat ay bumalik sa kani-kanilang mga kwarto upang magpahinga. Sa kalaliman ng gabi, tahimik ang paligid ng palasyo. Ngunit biglang nagising si Amihan sa kakaibang pagyanig ng hangin. Bumangon siya at sumilip sa labas ng bintana. Doon ay nakita niya ang mga aninong gumagapang papalapit sa palasyo. Agad siyang bumalik kina Malaya at Sinag upang ipaalam ang kanyang nakita. "May mga kalaban," sabi ni Amihan, puno ng pagkabahala. Paglabas nila ng silid, nagulantang sila sa nakikitang pag-atake ng mga maligno sa palasyo. Ang mga maligno ay mga halimaw na may iba't ibang anyo, mga aswang, tikbalang, at mga multo na nasa ilalim ng utos ng Babaylan Pugay Itim. Ang mga kawal ni Daragang Magayon ay mabilis na pumosisyon upang ipagtanggol ang palasyo, at nakipaglaban sila sa mga maligno ng buong tapang. Agad na lumapit sina Amihan, Malaya, at Sinag sa mga kawal upang tumulong. Si Amihan ay nagpalabas ng malalakas na hangin, tinutulak ang mga halimaw palayo sa palasyo. Si Malaya naman ay nagpadala ng mga kidlat na sumisira sa bawat halimaw na tatamaan nito. Samantalang si Sinag ay lumilikha ng mga apoy na nagiging hadlang sa mga maligno upang hindi makapasok sa loob. Nagpatuloy ang laban sa loob at labas ng palasyo. Ang mga kawal ni Daragang Magayon, sa tulong ng tatlong salamangkero, ay unti-unting nakakalamang sa mga maligno. Ngunit kahit papaano ay hindi pa rin lubos na mapigilan ang pagdagsa ng mga ito. Nagsama-sama ang kanilang mga kapangyarihan sa isang pag-atake upang pasukin ang matinding puwersa ng kalaban at unti-unting napipilitan ang mga maligno na umatras. Biglang lumitaw ang isang figura sa gitna ng dilim. Si Babaylan Pugay Itim, ang pinuno ng mga maligno at ang nagdala ng kaguluhan sa kaharian ni Daragang Magayon. Si Babaylan Pugay Itim ay may suot na itim na balabal na tila hinihigop ang liwanag ng paligid. Ang kanyang presensya ay nagdala ng kakaibang bigat sa hangin, at ang kanyang mga mata ay tila apoy na nagbabaga sa galit at kasamaan. "Huwag niyo nang subukan pang pigilan ang aming misyon," sigaw ni Babaylan Pugay Itim habang nagpalabas ng nakakasilaw na alon ng itim na enerhiya na nagpasabog sa paligid. Hindi nag-atubiling lumaban sina Amihan, Malaya at Sinag kay Babaylan Pugay Itim. Si Amihan ay nagpalipad ng malalakas na hangin upang hadlangan ang itim na enerhiyang pinalabas ng Babaylan. Si Sinag naman ay nagpalabas ng apoy na nagpapahina sa mga maligno sa paligid habang si Malaya ay pinalibutan ng mga kidlat upang takutin ang mga ito.
Nagtagal ang laban sa pagitan ng mga salamangkero at ni Babaylan Pugay Itim. Tumitindi ang bakbakan sa bawat sandali, si Amihan ay binabalot ng hangin, at ang mga kidlat ni Malaya ay lalong lumalakas. Si Sinag naman ay pinapaligiran ng apoy na nagbabaga sa matinding init. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap, matibay si Babaylan Pugay Itim. "Tila kayo'y mga musmos pa rin sa harap ng aking kapangyarihan," sigaw ni Babaylan Pugay Itim, habang ang kanyang mga kamay ay kumikislap ng itim na enerhiya. Ngunit hindi nagpatinag si Daragang Magayon. Mula sa gilid ng labanan, pinakilos niya ang mga halaman at mga ugat ng mga puno na bumalot kay Babaylan Pugay Itim. "Sa kaharian ko, walang puwang ang kasamaan," wika ni Daragang Magayon na may matinding determinasyon. Nang makita ito ni Babaylan Pugay Itim, nagsimulang magpakita ng takot ang kanyang mga mata. Alam niyang hindi na siya mananaig sa labanang ito. Gamit ang huling puwersa ng kanyang itim na mahika, naglabas siya ng usok at tumakas patungo sa kagubatan, kasama ang natitirang mga maligno.
Check out also the visual novel Happy Wonderland.
Matapos ang labanan, bumalik ang katahimikan sa palasyo. Ang paligid ay puno ng mga nasirang mga upuan at lampara, ngunit hindi inalintana ng mga kawal ang pagkasira sapagkat ang kaharian ay ligtas. "Maraming salamat sa inyong tulong," sabi ni Daragang Magayon kina Amihan, Malaya at Sinag na may ngiting nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pasasalamat. "Isang karangalan po ang makatulong sa inyong kaharian, mahal na Daragang Magayon," sagot ni Malaya habang nagpupugay. Sa gitna ng pinsala at pagod, ang tatlo ay nagpakumbaba sa kanilang nagawa, at sa kanilang mga puso ay nanumbalik ang pag-asa. Batid nila na ang kasamaan ay muling babalik, ngunit hangga't sila ay magkasama at patuloy na magbabantay, ang kaharian ni Daragang Magayon ay patuloy na magiging ligtas.
Ako at ikaw tayo nagkakilala sa ilalim ng puno ng mangga.